Nako istorya ha, nako istorya. Timan inyo ni, timan inyo ni ha. Timan inyo ni lebih nas mga OFW. Timan inyo ni kung asa man mo nga nasod karon kay kitang mga OFW bisag asa nga namai na mga OFW ha. Timan inyo ni, timan inyo ni. Ingon ani ning mahitabo. Hmm? Dire sa laing nasod or asa nga nasod grabing daghan ng Pilipino. Kasabot mo na, kasabot mo. Maskin dire sa Japan grabing daghan ng Pilipino. Mao na itiman niyo bisag asa mo nga nasod grabing daghan ng Pilipino. Ang usa ninyong bantayan kaniha kani. Paminaw sa, paminaw, paminaw. Paminaw sa. Kani maoy bantahin ninyo. Basta na gani mo'y kaila nga mga Pinoy nga nakaila lang ninyo, Pinoy or Pilipina nga nakaila lang ninyo sa Facebook or asa ha? O asa ninyo nagkaila Ayaw mog sa, hmm? Tasabot, oh, no. mo kumpiyansa anak Kasabot mo Ayaw mo kumpiyansa anak Kay walay laing mangingilad or unsa diri sa laing nasod Pilipino oh, ra Pilipino no. rasay say mangiskam ninyo Pilipino ra say mangilad ninyo ha Ang uban gani ha ang uban gani maskin pag silingan na didto sa laing baryo or silingan sila baryo a ah, kaila kun nimo ingon anak Pagkahuman anak hulman kag kwarta. Hulman oh, no. dayon kag kwarta. Unya muingon dayon na nga bayaran tika. Pero inig human anak hulam di na na mubayan. Oh. Ingon anak nang mahitabo. Ha? Daghan kayong nahitabo na sa laing nasun. Ha? Daghan kayong laing daghan kayong nahitabo ingon anak. Nga Pinoy rasad ang ning unay niya og pangilad. Oh, ha? Ingon ana na maunay bantay ninyo. Maunay bantayi, maunay bantayi kasabot ka, ha? Kasabot ka. Hmm? Kasabot ka, kasabot ka nganong mangiskam ka, ha? Kasabot ka. Nganong mangiskam ka? Kabalo ka nga nata sa laing na, no? Kasalaing nasod, nay naso. daghang Pinoy dia pero ik ikaw pay mangiskam ikaw pay mangiskam hmm? imo pang ilaro ng imong kaugalingon nga pinoy ha nganong ingon ana man ka nganong ingon ana ka naabot sa laing nasod ha nga nung ingon ana ka nga imong iskap mo ng mga Pinoy iskap mo sa Dimo iskap mo sa Dimo ha nga ingon ana ka nga ingon ana ka nga nung imon ang unayog iskap ng mga Pinoy Pinoy nga naa sa nasod dapat kung dugay na ka sa nasod nya bag na kay bagong nakaila nga Pilipino dili ni na ilaron dili ni mo na hulmag kwarta dapat imo pa tabangan kay bago pa na sila diri sa laing nasod Pero ikaw nga nung imo nang iskap mo ha Holman na yun na nimo kwarta or holman na yun na nimo bisagun unsa? ingon pa nimo nga bayaran tika inigsunod kita. Pero pag nimo pang panghulam, dili nakapakita, dili nakapakita, ha? Ang imo pang kalaki, binlan pa nimo laing gamit. Kaya ingon nimo nga, ah, di asan na nimo. Kaya ako lang nang kuhaon, inig mo bayad. Naku, ingon ana pa ka, ingon ana pa ka, nga, nung ingon ana ka, ha? Ikaw pa mangunay o iskam sa mga Pilipino. Maunay bantayin ninyo, ha? Maunay bantayin ninyo. Basta nakakasalain na, sud, walay laing mangiskam nimo mo Ang imurasang kalahi, imurasang kalahi, na Pinoy, or unsang kalahi. Maunay bantayin maunay bantayin mo.